Na ng dagat mga idol, oh. Kalmang-kalma. Ayan, oh. Ay, kalmada kalmada. Kakalma, ano? Oh, delikado pagka ganyan, maghahabagat na yan. Ay, Ay, basta ganyan.
Apa kaya?
Maulap eh. Kakape kami ni Pinsan din eh. <laughs>
Kami muna.
Kape muna. <laughs> Ayan, oh. Napakalma pa, tas high tide pa, oh. Di ba? Ayun. Basta na, ay ko na eh. Abot na tubig din eh, ano? Ha? Tao?
Palaki pa ng palaki yan.
Meron na eh!
Abot yan diyan sa sako yan.
Ginagawa dyan? Ano yan? Ha?
Babalik ka na.
Ha?
Babalik ako.
Parigata yung magliligaw.
Oh, tatay ko na. Baka yung gamit ko daw.
Oo.
Lagi mapaupo sa kundi yung malaw.
Ay, ha?
Hindi ako rin ako di ba?
Ay, mo rin
Talo ko na sa tingin ko babae ng hay. Oh. Sabi ko ko na parang na
Lahat ng atay. Isang mile, pagdating may patupada na naman.
Nung nakaraan din ang kalaban mo kanina.
Oh. Bukas, abot-abot. Aagahan niya na, siguradong habol.
Agahan. Maaga pa. Biyernes bukas.
Ah, Biyernes pala bukas.
Bukas.
Sabado 31.
31 nga pala mo.
31.
Sigurado. Ano kang
Sabado ko na lang. Hindi ka magliligo, magdalawa ka.
Baka 31 na gaganapin yun.
Wala. Ano na, kailangan rin organize.
Bago nalaglag, ano? Bago nalaglag ang cellphone. Nahirap walang GoPro eh.
Go na
Oo. Kung may GoPro sana.
Inay nung Garcia na raw na.
Yan yan.
Oo, umahon na.
Yun, alba.
Oo nga.
Tara ba?
Paahon na.
Nagpalas pa naman ang katawan sa dagat. Yung ninong sa Batangas, nung kami nagsabong, eh, sumama sa akin dito. Ito, sasama ko sa iyo. May bahay pa tatay dito. Naligo!
Oo.
Siyempre, hindi pa dapat talong naligo. Baka kami nagbalik na. Babalo kayo muna. Babalo lang.
Kaya kahit sa tuyo ko nga ng
Umaga kay Red. Dito parang
High tide daw. Taas ng tubig oh. Mga idol oh. High tide. Sarap maligo. Kaya naligo na kami oh. Kaya ano na. Pahinga naman. Bukas naman ulit tayo maliligo sa dagat. <coughs> Bukas naman ulit. Babanlaw muna tayo. Mga lodi. Magbabanlaw muna at ano, malamig na. Giniginaw na. Kasi maganda nga ano ngayon, medyo kulimlim ang panahon. Kaya <clears throat> masarap ang tubig. Medyo may lamig-lamig na kaunti. Alright. Linis tayo isda.
Yan. Kabili tayo ng isda na ako. Ito. Yung bagis. Tapos ito yung ano, dalagang bukid sa amin dito, buglaw. Buglaw. Yan. Linisin natin at para pang-ulam. Mga idol. Yan. Diba? Bagong-bagong huli yan. Sariwa.
Buglaw forever.
Kakalisin natin.
Malalagay.
Hindi natin.
Nabibigyan ko gatas eh.
Isang kala. Linisin natin. Tanggalan ng hasang at bituka.
Si Junior ang kanya sibuyas bulaklak. Ang unang ako, hindi binibitbit. Hindi dapat din niya pagkatapos yan. Ang bagong dyan ang posisyon.
Ang ganda oh, may itlog. Oh. Sayang oh, may itlog. Ito muna. Papakain natin sa aso yung bituka. Ito mga idol, huli sa pana. Ayan, nakita niyo yung sugat. Yan yung nahuli sa pana. Yung mga namamana sa gabi. Medyo mura-mura ang isda dito kumpara sa bayan. Pero ito, halagang 200 na rin to. Ito lahat. Ayan oh, halagang 200. So, medyo mura naman. Kumpara doon sa ano. Kumpara sa mismong pagbibili ka sa mga palengke. Lalo doon sa amin sa Bulacan, yung aking pangalawang tahanan. Ayan o. Nakita ang tama oh. Ayan ang huli sa pana. Yan ang tama oh. Ayan.
Sarap to. Dalagang bukid. Fresh na fresh. Ayan. Ito. Ito hindi na natin kailangan kaliskisan kasi magaspang ang balat nito. Tatanggalan na ng hasang at bituka. Masarap ito pang ihaw mga idol. Ihaw ang talagang inihaw ang the best dito. Yung iba nga hindi na natatanggal ng ano. Hindi na tinatanggalan ng hasang to. Pero bituka. Kasi ito isda na to may buhangin ng tiyan. Kailangan ng lagyan na. Tanggalan ng bituka. Ang tanim ng kutsilyo. Ayan. Ayan o. May buha-buhangin ng bituka niya mga idol. Napakalansang isda. Nilalangaw mga idol. Oh. Humahabol ang langaw. Dahil ano, sa sobrang lansa nitong isda na to. Yung bagis. Pero masarap to. Sarap ang laman. Kaya mga idol, tapos na natin linisin. Atin na lang, ayun ang ating huhugasan. Tapos lulutuin ito mamaya. Tinik. Matinik.
Yan. Ito pa. Ito mga idol, ayos na. Ayan o. Lulutuin na lang natin to. O, di ba? Pangulam na tayo. Thank you. Yo mga idol. Tayo sa tabing dagat. Ayan o. Ganda ng dagat ngayon. Wala, low tide. <clears throat> Low tide mga lodi. Wala nang bisitang ano ng pinsan ko. Wala nang bisita ang kanyang <clears throat> transient. Parang homestay. Transient house. Ayan o. Ano idol o. Ito yung ano eh. Villa Marco. Ganda ng ano mga idol oh. Diba mga idol, ang ganda ng lakarin ng ano. Ang ganda maglakad dito sa tabing dagat. Ayan oh. Tutor ko kayo. Ayan oh. Ito mga idol, tuturo ko sa inyo. Ayan ang bundok na yan oh. Yan yung Mindoro na. Yun, Mindoro. Doon sa likod nito, doon yung ano, yung Puerto Galera. Doon. Malapit na lang dyan, mga 2 hours lang siguro kung babangka eh. <clears throat> Naghihintay lang tayo mga idol ng ano. Bukas na uli ng umaga high tide. <clears throat> Sa umaga mag-ano tayo, liligo sa dagat. Kaya mga marami dito transient eh. Itong transient ng ano. Mga kamag-anak din, ayan, ayan. Transient house din. Di ba mga idol? Tayo dito sa mga puno na dito. Ano, sihi, tawag dito, shellfish. Idol, oh, lawak ng low tide, oh. Oh. Diba? So, lakad tayo dito. Ayan. Madami tayo makukuha ano rito, kaya lang eh. Naubos na pala yung ano. May season talaga na maraming sihi. Pero ngayon, kakaunti ang ano. Saka hindi malaki ang low tide. Siguro maya-maya paggabi. Paobserbahan natin yan. <clears throat> Mamayang gabi, mas malaki ang low tide. Oh. Aabot dun, oh. Sa pinaka, alam niyo, may tubig pa yan, oh. <clears throat> Aabot hanggang dyan. So, mamayang gabi, try natin. Magdadala tayo ng ilaw. <clears throat> At tayo'y mangunguha ng sihi. Ayan. Kita niyo yung mga idol, oh. Doon, oh, doon, oh. Marami yan mamayang gabi. Oh. Yung mga idol, oh. Ayan ang, ano, mamaya dun, oh. Kita niyo yan, may tubig pa. Pero mamayang paggabi, lalabas na yung ano yung mga bato. Kagaya niyan, oh. Yan, oh. <clears throat> Pa-low tide pa yan, pa-low tide pa. Tuloy-tuloy yung low tide hanggang siguro, ano. Kasi ngayon, mga alas 3 pa lang pasado, eh. Magpo 4 o'clock. Balik muna tayo sa ating doon sa gilid. At inaabangan natin yung ating mga pamangkin na magsasagala. At na meron ngayong ano, dahil Flores de Mayo dito sa amin mga idol. <clears throat> Yan o. Ipapakita ko sa inyo yung mga ano. Ang ganda ng dagat, di ba? Ay, ng tabing dagat. Ayan. Iikot ko. Ayan.
Ayan. Yung mga nag-island hopping, doon lang naman pumupunta, oh. Ayan, oh. Tapos doon sila nanggagaling. Dito, oh. Ayan, oh, doon sila nanggagaling. Doon ang Masasa, sa bandang yon. Parte na yon. Sa likod niyan. Papunta ng Masasa. Madali lang ang biyahe. <clears throat> Mga ano lang. Ilang, mga siguro hanggang Masasa, mga 15 minutes lang. Mga idol, balik muna tayo sa ano. Balik tayo sa bahay. At mamaya na ulit tayo kumuha ng sihi. Pagka lumaki-laki pa ang low tide. Ito ang bahay namin mga idol. Simple lang siya pero dito, oh, ayan oh. Ito yung bahay namin. Yan. Ang aming bahay dito sa probinsya. Pagka kami nga ay nagbabakasyon. Ayan o, diba? Simple lang. Ito yung bahay ko na hindi pa natapos. Hindi pa napaayos. Tapos dito. Ayan. Ayan mga idol. Ito. Dito na lang tayo. Malapit na tayo sa hagdan. Ayun. Ayan.